Ito. Magtanggal tayo ng tendrils na nasa bulaklak niya. Yung mga kagaya na ito. Ito. Tanggal tayo para mag-focus lang siya dyan sa bulaklak. Ayan. Kabila. Okay naman. Ito sa isa. Yun, dun. Di ba? Tapos dyan, tanggal ko na kasi yung iba eh. Ayan, tanggal tayo dito. Oops. Di ba? Ayan. Tanggal. Tanggal. Ay, yung isa. Ito, tanggalin natin. Sana, ayun. Tapos yung tendrils. Ayan. Dito. Ayan. Diba? Para malinis din, tingnan. Ito. Tanggalin natin doon. <laughs> Kasi maliit eh. Tsaka pangit. Saan pa? Ito. Ayan. Dito, maliliit pa. Pero may bulaklak. Ayan, tigdadalawa din. Ayan. Yan yung cordon ko, arm. Spur pruning siya. Spur pruning. Ayan. Tapos dito rin. Tapos nag-extend ako. Dagdagan ko. Ayan. Di ba? May bulaklak lahat ng shoot. Pero pagka malapit ng mag-bloom, isa lang yung titira ko. Subukan ko yung isa lang, isang cluster lang ang patuloyin natin sa isang shoot na yan. Mamimili tayo ng isa dyan, yung pinakamalusog. Ayan. Subukan natin yung ganun. Pero kung papasok na yung kwan, yung habagat, eh hindi pa siya nag-bloom, tatanggalin ko lahat yan, yung bulaklak na yan. Para mag-focus na lang dito sa, kasi sayang din eh, masisira din yung bulaklak pagka pumasok na yung habagat. Siyempre uulanin na yan, masisira din yung bulaklak, kaya useless din, wala nang patutunguhan na patuloyin pa natin yung bulaklak. Kaya magtanggal tayo, tanggalin natin para mag-focus dito sa ano, sa magiging bagong fruiting cane niya para sa susunod na season sa September, di ba? Ganun yun. Double purpose. Di ba? Maganda ba? Di ba maganda? Kasi lahat ng shoot may bulaklak eh. Ganun din dito. Ah, eto wala pala to. Ay, meron din. <laughs> Ayan.
Ayan, meron din. Meron. Meron din. Tanggal tayo. Linisan natin para sayang kasi yung nutrients na nakukonsumo ng mga yun eh. Kaya tanggalin natin. Ito, meron ba? Wala. Pero meron to. Bulaklak. Tanggalin natin yun. Tapos doon. Itong isa. Meron din. Dalawa din. Dalawang arm. Bale, tatlo na pala. Kasi nagdagdag ako eh. Dinagdagan natin kasi mukhang kaya naman na niya. Pangatlong bunga na to. Ayan. Meron, bulaklak. Ito, meron din, meron. Tsaka meron din doon. Ayan, di ba? Linisan natin. Di ba? Ayun, tanggalin natin itong mga to. Kasi wala namang pakinabang yung mga yan eh. Tatali din naman natin. Dito. Meron din oh. Eto, meron ba? Ay, wala. Pero okay lang yan. Para may pagpilian tayo pagka magpa-pruning na sa susunod. Ito rin. Dalawa-dalawa. Ayos. Ito, maliit. Tanggalin natin. Pangit eh. Ayan. Dito. Maliit din pero isa lang siya. Isa lang yung bunga. Ay, yung bulaklak pala. Tanggalin din natin yung maliit eh. Ayan. Meron din bulaklak. Gusto ko itong tanggalin eh. Kaya lang, pangit naman yung position nito. Kailangan natin patuloyin to para sa susunod na pruning. Dito siya eh, di ba? Pagka dito, nagsasanga-sanga na dyan. <laughs> Marami na sila dyan. Ayan. Dito rin, tanggalin natin. Ayan. Oh, tatlo bulaklak. <laughs>
Kalaban ka. Yes. Wow,
Tatlo. Gawin lang natin dalawa. Pili na. Ito maliit. Kaya ito tanggalin natin. Ayan.
Itiki.
Pero pagka malapit na mag-bloom, pipili din tayo ng isa dyan eh. Baka ito yung tanggalin natin o ito. Depende na lang sa kuan kung alin yung mas maganda at magandang posisyon. Ayan. Ito. Tingnan nyo to. May lumabas na bulaklak dyan pero mayroon ding shoot. Tanggalin natin yung mga yan. Kasi useless yung mga yan eh. Sayang din yung mga enerhiya na kukonsumo nila. Ayan. Ganon din dito. Diba? Ganon din dito.
Maju, maju, lalami.
Ayan. Total, isa lang naman ang patuloyin natin pagka malapit na mag-bloom, tanggalin na natin yung isa.
Lalami.
Kasi pangit, maliit yun. Useless yun. Ayan. Ito din, <laughs> malaki. Pero, sige, hayaan lang muna natin ganyan. Sa kabila.
Awang atin na
Ayan. Tignan nyo to. Ayan o. Normal ba to? <laughs> Tanggalin natin dito. Dito ba tatanggalin? Dito siguro, no? Ayan na lang. Di ba? Okay ba yun? Tama ba yung ginawa ko? <laughs> Ayan. Ganon din dito. Oh. Tignan nyo to. Oh, nag-split dyan, oh. May bulaklak tong isa na to. Meron din dito. Tatlo. Paano ba to? Ganito na lang. Malaki kasi yun eh. Maganda yun. Kaya dito natin tanggalin, di ba? Tapos, ayun. Ganon. Tanggalin din kaya natin ito. Tsaka na, pagka malapit na mag-bloom. Meron din dito. Pero kaya-kaya niyang suportahan. Payat eh. Tanggalin kaya natin. Tanggalin lang. Diba? Yan. Yan yung bagong arm, bagong cordon na ginawa ko. Diyan yung dati. Ayan. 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 May bulaklak ba? Meron, no? Dalawa. Meron din doon. Ayun. Tapos ito. Tatlo pala. Tatlong shoot. Lumabas dyan sa isang spur na yan. O, yan. Tapos dito. Meron kaya dito? Wala yata. Meron. Spur pruning. Meron. Diba?
Ayun, meron din. Ito, wala. Pero yung isa, meron, dalawa. Ito, meron din. Diba? Ayan.
Nani?
Ayan.
Bye-bye.
Linisan natin.
Adda ti manay ta.
Ito.
Madyo kumampay. Awan ti manay.
<laughs> Tanggalin natin yung mga yun. Para malinis.
Ako'y marinig mo?
Ayun, doon. Kita ba?
Mami.
Ito. Walang bulaklak. Ito. Wala. Pero pakikinabangan natin yan sa susunod na season. Ito yung magiging cane niya ngayon. Kasi spur pruning siya eh. Di ba? Huwag natin hahayaan mabakante yung place na yan. Yung spur na yan. Kasi wala nang kakaber dito. Ayan, meron din dun. Tanggalin natin. Oops. Diba? Meron din doon. Oh. Ayan. Ayos na. Malinis na. Yan yung puno niya. Eto, Catawba. Di ba, nung nag-umpisa ako, puro Red Cardinal yung tanim ko. Nagdugtong ako dito na Red Cardinal. Ito. Etong rootstock ko, Catawba. Ito, Catawba yan. Tapos nagdugtong ako Red Cardinal. Nung nagsawa na ako sa Red Cardinal, bumili ako ng sayon kay Sir Renren Corpus. Nagdugtong naman ako dito. Red Cardinal to, tapos Libya. Ayan na yung Libya ngayon. Ayan. Ito na. O, di ba? Ganun ang gawin nyo kung nagsawa na kayo sa Red Cardinal nyo, pwede nyong dugtungan ng iba. Kahit may rootstock ka na Catawba, pwede pa rin yun. Tignan nyo, oh. Pwede naman sa akin. Marami pang bulaklak. Dito ako nagdugtong na ulit ng Libya. Red Cardinal to. Catawba naman tong rootstock ko, oh, di ba? Yan lang. Ito, Libya. Isang arm. Tignan natin. Ayun, may bulaklak. Spur pruning.
Oh. May bulaklak. Pero maliliit ngayon yung Libya. Dahil siguro sa marami siyang ibinunga nung huli. Ano lang kasi, 3 weeks lang yung preparation. Kumbaga 3 weeks lang siya nagpahinga. Tapos prinuningan ko agad. Kaya siguro maliliit yung bulaklak. Pero meron pa rin siyang bulaklak, marami. Lahat ng spur meron. Ayan o. Ayan. Single arm siya. Pero 2 meters ang haba. Ayan o.
Bye-bye, ag-ride na kon.
Ayan. Ayan yung kwan. Yan yung arm. Ayan. Sundan nyo. Ayan. Dito. Iniliko ko dito kasi dito yung bakante. Meron kasi dyan isa. Tapos doon naman yung kanya, papunta, doon papunta. Kaya dito ko siya iniliko. Ito yung pinag-extend ko. Nag-extend ako dati. Dati, isang arm talaga siya, pero 1 metro lang. Tapos nung umabot dito, nag-extend ako. Ayan na yung sumunod. Ayan. Dito, meron, may bulaklak. Maliliit nga lang. Ayan o. Diba? Masipag talaga si Libya magbigay ng bulaklak eh.
Pagkalot ta, pagkalot ta.
Ayan. Oh. Diba? Tapos dito naman sa kabila, Libya din. Ayan.
Ingaton ta imam. Babam.
May bulaklak pa rin.
Nasa gimunta na pagpupot ni.
Ayan, may bulaklak pa rin eh. Pero pagka pumasok yung habagat talaga, tatanggalin ko din yan.
Ala na kay.
Kasi useless na sila. Masisira lang din sa ulan.
Ay, gala ka ti kakasiyan eh.
Diba?
Kwa. Kakasta ni Ayana. Bangkalod.
Pero pagka
Tatakol ato ma.
wala pang senyales na papasok ang habagat natin, hayaan ko lang sila. Kasi dito sa amin, tsaka lang naulan pagka ano eh, pagka active na yung habagat natin. Ayan.
Nana.
Dalawang puno ng Libya.